Andito kami ngayon sa Dasmariñas, Cavite, sa may seven eleven. Nag-stop over kami dito. Nagugutom, kumakain kami. Ride kami papuntang Tagaytay. Mula Imus hanggang Tagaytay, hindi ko alam kung ilang kilometro yun. Picture, video yan. Ito sa Macau. Macau Imperial Tea. Dito kami ni Sir Mike din, eh, nagkape dito, dito ng area na to. Saka ito rin yung lamisa. Mula Imus hanggang Tagaytay. Ayan. Hindi, gagala kami dito sa ano, Tagaytay. Kaya nagkape kami dito sa Macau Imperial Tea. Sarap. Andito kami ngayon sa Tagaytay. Ngayon papunta kami ng uh, People's Park. Ito yung view ng People's Park. Napakaganda pala ng view dito pag dito ka nakatayo sa taas. Kasi dito sa taas kasi, dito yung mga tambayan ng mga motor. Ang dami rin mga turistang pumupunta dito. Sa tagal ko na dito sa Manila, ngayon ako nakapunta isang beses sa People's Park. Ganito pala kaganda. Parang i-refresh mo yung utak mo. Sa view, ah, napakaganda. Kita mo yung buong Metro Manila. Ngayon, aakyat kami dito sa taas. Diretso ito yung kakita mo dito yung ano na, Tagaytay, o, di ba?
Punta tayo sa Tagaytay.
May mga pine trees, diretso ka pa sa taas dyan. Makikita mo yung sa baba, napakalalim. Pagdating mo dito sa tuktok, lalakarin mo lang paikot. Ito yung ano niya, ito yung, andito naman nakalagay yung ano niya eh, yung parang bahay. Doon ka, doon ka ano, uupo. O tatayo, o kaya lakad-lakad. Ito yung sa harapan, dito sa may taas. Kita mo yung buong ano, yung parang Taal Lake, yan o. Susum natin yan. Ito pala kaganda dito sa taas. Napakataas na nito. Kita mo yung buong paligid mo dito sa may Tagaytay. Kung pupunta kayo dito, sana makulimlim. Mas maganda pumunta dito makulimlim kasi nung pumunta kami dito makulimlim. Kaya na-enjoy namin masyado yung ano namin, naglakad kami. Kasi kung mainit na mainit, mukhang mahirap. May aso pa doon sa, sa baba. Ayun. Ayan, ito yung view ng ano, People's Park. Makita mo yung buong Metro Manila. Tapos pagbaba mo diyan sa baba, yung baba kasi, tingnan mo sa baba, napakalalim niyan. Parang malulula ka. Parang hihigupin ka pababa, <laughs> pababa. Kaya hindi ko masyadong lumapit doon sa ano. Ito yung daanan pababa ka. Galing kami sa taas na dito pababa hanggang diretso na yan pababa. Ayan.
Parang dito ko.
Diretso hanggang baba na yan, hanggang sa parkingan ng motor namin. Ang dami rin pupunta dito.
Uh, ibang araw lang to, hindi to ano, hindi to uh, linggo. Uh, Lunes kami pumunta dito umakyat, pero marami. Ang tarik nga lang ng daan. Sobrang tarik. Pag akyat ka, pag paakyat dito magmotor ka, sobrang tarik. Pero kayang-kaya naman, nakita ko yung mga Honda Beat. So hanggang dito na ako mga idol.